Unang-una, no? Hindi talaga natin malalaman kung sino yan dahil nanggaling naman yan sa mga Chino. So dapat, sino magsabi kung sinong nangako, no? Bakit naman magdi-deny yung mga presidente na ginawa nila yon? Eh, he who asserts must prove, di ba? Yan ang ating tinatawag pagdating sa pruweba, no? O dun sa law of evidence.
Ito ang tugon ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa mga kumukwestiyon kung sinong pangulo ng Pilipinas ang nangako sa China na alisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Magugunita na kinuwestiyon ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang pananahimik ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa naturang issue. Una na kasing itinanggi ni na dating Pangulong Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo na sila ang nangako sa China na alisin ang B R P Sierra Madre. Dagdag pa ni Roque, hindi dapat ikabahala kung sino ang nasa likod ng pahayag ng China na ipinangako sa kanila na aalisin ang naturang barko.
So wag tayo masyadong mabahala dyan. Wag natin uh, pag-isipan masyado yung issue na yan dahil unang-una nga, kahit sino pa ang naglubog dyan, hindi naman po yan nagpapalakas ng ating titulo. Dahil ang pinag-uusapan lang po natin sa exclusive economic zone ay economic right of sovereign rights. So wag po kayo magpapalinlang ha, kasi ngayon usong-uso na uh, para sumikat, ginagamit pang epal, eh ginagamit itong issue ng China, no? Eh nako, wag po tayong mag-isip ng ganyan dahil sa batas. Exclusive economic zone po, walang titulong pinag-uusapan. Yan po ay economic right to explore and exploit natural resources lamang.
Kaugnay nito, nilinaw rin ni Roque ang naipanalong arbitration case ng Pilipinas sa U N Tribunal on Law of the Sea.
So isa pang lilinawin ko po ah, hindi po totoo na yung desisyon ng U N Tribunal for the Law of the Sea ay tayo may titulo na sa mga pinag-aagawang isla. Wala pa pong ganyang desisyon kasi nga ang pinag-aagawan natin, isla. Ang U N Tribunal for the Law of the Sea, ang kanilang jurisdiction ay karagatan. Kaya nga Law of the Sea eh. So yung mga nagpapanggap at ginagawang epal itong issue na ito, wala pong panalo tayo pagdating doon sa pinag-aagawang isla. Hanggang ngayon po, hindi pa nare-resolba ang pinag-aagawang isla kung sino mga uh, may titulo dito sa pinag-aagawang isla dahil hindi po yan sakop ng Tribunal for the Law of the Sea. Sentido ko mo naman po, kapag karagatan ang pinag-uusapan, hindi po sakop ang kalupaan.
Sa huli, sinabi ni Roque na hindi siya pro-China kundi siya'y pro-Pilipinas at nais niya matiyak ang kapakanan ng mga Pilipino kaysa ipanawagan ang pag-boycott sa Chinese products bilang pagkondena sa nangyaring pambobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa barkong magsasagawa ng resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal kamakailan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.